Ilang residente ninakaw ang ilang kable ng Meralco matapos ang naganap na sunog sa Barangay 105, Tondo, Manila. Viral ngayon ang naging insidenteng ito na pinutakti ng samut-saring komento galing sa mga netizen. Huli sa akto ang ilang residente habang abala ang mga ito sa pagkuha ng mga wire matapos ang sunog. At meron pa ngang isang naispatan na tila si Spider-Man habang busy ito sa pangungulimbat ng kable. Mapapanood nga sa video, nakatatapos pa lamang maapula ng sunog nang magsimulang magsilambitinan at mag-akyatan ang ilang residente sa nasabing lugar. Ito nga ay para kuhanin ang mga nagsabit-sabit na kable ng kuryente. Matapos nga mag-viral ang nasabing video ay hindi na nakapagpigil ang ilang netizen at naglabas ito ng kanilang mga saloobin. At kwinestyon nga nila na bakit daw ganito ang inasal ng ibang tao matapos ang sunog. Ano na ba ang nangyayari sa mga tao sa Pilipinas? Dahil sa kabila nga ng sakuna ay nagkaroon pa ng malalang problema.
Ano, sir?
Ubus na, ubus na.
Naubos yung?
Ubus na yung gamit namin, lahat, wala na natira. Lusaw.
Sinabi nga rin ng iba, sunog now, nakaw later. Bayanihan is out, nakawan is in.
What?
At sinabi pa nga ng iba ay sana raw ay binuksan na lang ng Meralco ang kuryente noong mga oras na iyon para na kuryente na lamang ang ilang mga mapagsamantala at magnanakaw noong mga oras na iyon. At para sa buong detalye ng balitang to, panoorin natin ang video na to.
Sabay sa sumiklab na sunog sa Tondo sa Maynila, ang sumiklab ding gulo dahil sa agawan sa mga kable ng kuryente. Pinag-aaresto sila lalo't pananansurin ang nakikitang mitsa ng sunog doon. Nakatutok si Joseph Morong.
Sa mga videong kalat na online, kitang nagkagulo sa Barangay 105 sa Tondo, Maynila nitong Miyerkules. Ang mga residente nag-aagawan sa mga kable matapos magkasunog. Kanya-kanyang hila at bitbit ng mga kable. May ilan ngang nakakabit pa sa mga poste pero pilit hinihila. Maya-maya pa, biglang nagpulasan ang mga residente. Nagkandara pa na ang ilan sa pagtakas, ang ilan napuluputan na ng mga kable. Yun pala, may mga pulis na. Sa ibang lugar, kanya-kanyang putol ng mga kable ang ilang mga residente, hindi alintana ang malakas na buhos ng ulan. Dismayado si Manila Mayor Isko Moreno sa nangyaring nakawan sa sunog na apektado ang lampas 1,000 mga pamilya. Sa paunang investigasyon ng pulisya, may nanananso o nagnanakaw ng kable kaya nagkasunog.
Naging piyesta ng pagnanakaw, no? Parang nakakalungkot isipin na biktima na nga yung mga tao, biktima pa ng pagnanakaw nitong mga talongges na ito.
Kagabi, dalawang sospek sa pagnanakaw ang nahuli ng Manila Police District at iniharap kay Moreno. Ang isa sa kanila nasunugan din. Kaninang umaga naman may apat pang nahuli. Sila yung nakuna ng mga nakangiti pa habang bitbit ang mga kable ng kuryente. Pero katulad ng dalawang nahuli kagabi, sila ay ngayon nahaharap sa reklamong paglabag sa Anti-Electric Pilferage Law o Republic Act 7832 na may parusang reklusyon temporal o mula 12 hanggang 20 taong kulong o multang 50,000 hanggang 100,000 piso o pareho. Babala ni Manila Mayor Isko Moreno, hahabulin pa nila yung iba na mga nagnakaw ng kable ng kuryente.
Until maubos ko lahat yung mob na kumakalawit ng mga kable ng kuryente. So from last night to now 4, so more to go. I hope that Meralco, for that matter, will pursue this case so that will teach the lesson to everyone na in ganitong chaotic situation.
Sinisikap pa naming makunan sila ng pahayag. Ayon naman sa Meralco, nakapagsampa na sila ng reklamo sa dalawang naunang sospek. Nabawi na rin daw nila ang ilang mga ninakaw na kable at metro ng kuryente. Nagbabala din sila na ang mga kable ng kuryente ay mahalaga para sa maayos na serbisyo ng kuryente sa mga customer at ang pagnanakaw nito ay labag sa batas.
Ayon sa pinakalatest na balita, nahuli na nga raw ang ilan sa mga nagnakaw ng nasabing kable ng kuryente at ang iba rito ay patuloy pa rin na tinutugis ng kapulisan.
Nahuli na ba yung mga magnanakaw ng cable wires na Meralco, sir?
May ilan na nahuli ng mga otoridad at ito nga ay pananagutin namin sa ilalim ng batas, no? Kasi yung pagnanakaw ng linya namin o anumang mga facilities namin ay violation ng Republic Act 7832. Ito yung Anti-Electricity Pilferage Law of 1994 at pinapatupad to sa mga nag-violate ng batas, no? Nagpapasalamat kami higit sa lahat sa Philippine National Police kay Mayor Yorme Isko Moreno. At again, gusto ko lang muling sabihin na ang mga gumagawa ng illegal na gawain, kamukha nitong pagnanakaw ng mga linya namin na nangyari sa Tondo, ay pananagutin namin sa ilalim ng batas.
Pero napakarami nito, attorney, no? Ay, Sir Joe, ilan na ang na-suspect more or less yung hawak ninyo? Ilan pa yung hinahanap? Kinaramihan pa naman parang minors.
Oo, hindi ko muna pwedeng sabihin sa inyo, no, kasi ongoing live case pa to.
Opo. Oo.
Pagpaumanhin ninyo, I cannot give the specific details.
Opo.
Meron pa rin kaming mga tinitingnan na kasama dun sa mga nagnakaw ng linya. So I will leave it at that. Except gusto ko lang i-emphasize na hindi kami titigil hanggat hindi napapanagot lahat nung gumawa ng mga illegal na gawain dyan sa Tondo.
Attorney, Sir Joe, sorry. Ano ba ang pakinabang, para lang sa kaalaman ng lahat, daw tayo may napag-uusapan natin ito lagi, inaano ba nila yung ano, yung kable?
Well, sa pagkakaalam ko, ibebenta nila yan. Siguro may halagang kaakibat, no? Kaya nila ninanakaw yung mga linya. Pero ang hindi nila siguro naiisip, napeperwisyo yung buong community.
Oo.
Kasi imbis na mapabilis yung restoration efforts namin, eh tatagal. At maliban dun sa kable, ninakaw din yung ilang metro namin. Pero may mga na-retrieve na kami.
Oh. Okay.
So again, nagpapasalamat kami sa PNP, sa Manila City Government.
Okay.
I would like to take this opportunity to again remind the public na ang illegal na pagkuha ng mga kable ng kuryente at anumang facility ng Meralco ay krimen na labag sa batas, partikular sa RA 7830.
Oo.
Sa nangyaring insidente ngang ito ay talaga namang nakakahiya ang mga inasal ng ilang residente sa nasabing lugar dahil sa halip na lumaban ng patas ay mas pinili nilang manamantala sa gitna ng nangyayaring sakuna. Hinala ng iba, posible di umanong diniretso na sa mga junk shop ang mga nakaw na kable, kung saan kilalang mataas ang bentahan ng tanso sa loob ng mga kableng ninakaw ng mga ito. At kung bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at mga balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel.
Maraming salamat sa iyong panonood.